Makita mo na, Grace, kay Ate Michelle, go.
Ay, napangiti si Michelle.
Kay number two naman. Kay number three naman. Ayan na.
Ah.
Naka-ideya na kayo kung anong itsura niya. Sa picture, walang filter-filter yan. Hakbangers, akyat o baba.
Yat! Oh, baba! Lako!
Ay!
Dalawa ang bumaba.
Ate Jeda!
Yung at isa umakyat.
Oh!
Oo.
Ah, dalawa.
Ate Michelle, ba't hindi niyo po bet?
Um, hindi ko lang siguro, nawala lang siguro sa preference ko po, pero
Ano po bang mga bet niyo?
mga Piolo Pascual po.
Ah, nako.
Ah, oh.
Pasensya na, wala na po kayong makikitang ganon. <laughs> Nag-iisa lang po yun.
<laughs> Ayan.
Mm, grabe, nagpunta siya dito para maghanap ng next Piolo Pascual.
Siyempre. <laughs>
Oo, napalunok na lang si Ric.
Hindi, palabiro.
Sa, sabi ni sabi ni Ric, sa dami ng joke na nasabi dito, yun ang pinakanapikon ako.
Palabiro si Michelle David. Sabi ko na.
Nakapolo, na, nakapolo siya pero walang Pasko.
Pikon pa naman si Kuya Ric.
<laughs>
Polo pa.
Polo Pascual.
Eh si Emmy naman po, ba't kayo bumaba?
Ah, actually po, okay naman po siya. Ah, gwapo naman po. Pero ah, siguro sa preference ko po, hindi po siya.
No po. Ano po yung ba yun sa inyo? Yung tipo nyo, ano po?
Ah, yung macho.
Macho.
<laughs> Gusto ko yung may matagal na smile tapos sabi yung match.
Oh. Macho. Oh.
Ano po ba ang ibig sabihin nyo ng macho?
Ano po ba yun? Maganda katawan? Fit? Ano po ba?
Oh, sa
Pamasel?
Pa, feet.
personality niya, macho.
<laughs> F E E T, ah, feet.
And,
<laughs>
and, and at the same
Fit kasi yun.
Mukhang paa. Oo.
and at the same time po, yung attitude,
Hindi, ano po yung concept? Gusto niyo?
Ano yung macho?
character.
Kasi syempre hindi makikita yung attitude sa picture,
Oo,
Oo.
mother.
physical lang po, physical.
Yung sa ano, pagiging macho po, ano po ba yung ano nyo? Malaki katawan?
Pag sinabi po kasing macho, parang ah, fig, ah, man figure po na nagagawa niya yung ah, responsibility niya being a man, being a partner to, to his partner.
So pa sa picture, nakita nyo, parang hindi siya mukhang responsable, ganun.
Hindi naman po. Pero hindi ko siya
Ah,
Hindi kasi...
preference. Pero gwapo naman po siya.
ah,
Um, oh, oo.
Oh, baka hindi lang pasok sa tipo niya. Oo.
Mm-mm.
Si Nanay Jeda ay umakyat.
mm, mas gusto.
Bakit po? Ano po nagustuhan niyo sa itsura niya?
Ah, okay lang naman yung physical niya. Ah, mukhang negosyante talaga siya eh.
Nakikita sa picture. <laughs> Nakikita sa picture.
Nakikita sa mukha yung pagiging negosyante.
Oh, nakapolo, nakapolo.
Wala siyang pakialam sa picture, basta ang mahalaga, negosyante to.
Oh, yeah, yeah. May restaurant.
Saka ano eh.
Eh, eh negosyante rin to si mother.
Mukhang masipag, ganon.
Oo, mukhang masipag. Saka ano eh, nasa point na ako na fifty-six, malapit na ako mag sixty.
Ah.
So, I'm collecting memories na eh. So, kailangan I enjoy ko na to. And I'm th- thank you
Um,
Oh.
ako sa Showtime kasi another collection to.
Oo. Hindi niya na palalagpasin yung mga araw.
grabe talaga ang wisdom ni Ethel Booba, ano?
Hindi siya yan!
Si Ate Jeda yan!
Hindi si Jeda yan!
O sige, Ethel o Madam Inotes.
<laughs> Okay. So, dalawang bumaba, isa umakyat. Ngayon naman, ipakita na natin ang itsura ng ating mga hakbangers kay Tatay Ric.
Ayan na.
Tumayo na po kayo din, sir. Mag-abang na po kayo dyan dahil kayong dalawa ay magkakakitaan na ni hakbanger number one, Michelle Reveal!
Hello!
Yes! Iba yung smile ni Ric, ah.
Close! Ayun, binitin muna natin siya para siya mag-isip-isip. Yung pangalawa naman na pupwesto, si Ate Emmy.
Ganda ng smile ni Kuya Ric, ah.
Ate Emmy, hakbanger number two, reveal! Oh, long black shiny hair.
Yeah.
Petite cutesy girl, mukhang soft girl. Close! Soft girl siya.
Yes. Yung may outing sa Sabado.
Yes, sa Calatagan.
Yeah.
Yes, siya yung may out.
Eto naman, isusumba ka. Lumapit ka, mother. Perfect reveal! Ah!
Hindi bumaba yan.
Oh, Jojowa, yes. Bini X B G Y o silang dalawa. Close! So ano na, Kuya Ric, okay na po yan. Makakaupo na kayo ulit. Nakita nyo na sila ng pisikal.
Opo.
Kailangan kayo magdesisyon. Sa pisikal, sinong kanino kayo may naramdaman ng attraction? Sinong gusto niyong paakyatin? Sinong gusto niyong pababain? Para kay number one, Ate Michelle, akyat o baba?
Ah,
Ang tagal mag-isip ni tate, oh.
akyat.
Akyat!
Yeah.
Ate Michelle, pinapaakyat ka niya. Pero nakadalawang baba ka na. Okay ka pa bang umakyat o wag na?
Ah, ah, sige, okay lang po.
Okay.
Eh,
Bakit pinakyat mo, Kuya Ric?
pretty.
Ah, yes. <laughs>
Yeah!
Deserve niya ng bulalo. Deserve niya ng bulalo ko. Ganyan.
Yung anak kasi niya gusto yung bulalo.
Yeah.
Okay, eto na. Ang pinsan ni Zenaida Seba. Si Ate Emmy. Si Ate Emmy, okay. Akyat o baba?
Baba.
Ay, baba! Bakit po?
Ah, okay naman siya. Ma, ma, ano ba 'yon? May may tsura. Kaya lang ah, hindi siya tama doon sa preference ko na.
Ano ba mga hinahanap mong itsura ng babae?
Siyempre, yung kasi magaganda ng mga nagiging girlfriend.
Oh, so hindi ito maganda?
No, no, I, I don't mean that.
Maganda si ate, ha? Cutesy, cutesy.
I don't mean that.
Cute, cute si ma'am.
Yes.
Oh.
Kasi sabi ko, ang preference ko, yung magaganda kasi yung mga nagiging girlfriends ko.
Kaya nga po, ano po, mga, ano ba, mga foreigner ba ang mga naging
Foreigner.
Oo, mga foreigner. Kasi,
Oh.
Eh, eh, si number one, di naman mukhang foreigner. Pero pinaakyat mo.
eh siyempre, nandito na ako sa Pilipinas eh. Siyempre, mag-a-adjust ako.
Hindi, kaya nga po, si number one, pinaakyat mo, pero si number two, pinababa mo.
Blondie. Blondie kasi.
Ah.
Anong difference?
Ah, hindi ko lang bet yan.
Hindi mo lang bet. Okay.
Ay.
Okay. Ay, ito, foreigner ang gusto. Ito si number three. Hindi lang foreigner.
Oh.
Die.
Blonde yan. Ano yung pula buhok niya.
Oo, pula. Oo. Redhead. Kung pabababain niyo siya, ilang baitang. Ganun.
Bakit? Ba- ba't marami?
Malay mo, gusto niya maging exciting.
Isa
Gusto niya pantay-pantay yung tatlo, di ba?
Ah,
Ilang ba ito?
Akyat o baba para kay Ate Jeda?
baba.
Baba din.
Baba.
Mm.
Bakit?
Eh, hindi ko, gusto ko mas bata.
Ah, mas bata.
Ah, gusto mo mas bata. Okay. Sa ngayon po, nasa pinakamataas na baitang, si Ate Jeda.
Mm.
Pero, hindi mo siya bet o hindi ka physically attracted sa kanya.
Yes.
At saka gusto mo mas bata.
Yes.
So would we consider this a mismatch o wala kang pakialam kahit hindi siya ang pasok sa preference mo kasi may ibang bahagi ka pa ng pagkatao niya na narinig mo kanina sa mga sinabi niya na mas pinahahalagahan at mas gusto mo?
Yes.
So, it's still a match for you or it's a mismatch?
Match.
Match! Ate Michelle, happy ka ba?
Ito si Michelle.
Ay, ah, Jeda,
Ito si Michelle.
Ay, Ate Michelle.
Jeda.
Ate Jeda, happy ka ba?
Yes, masaya din naman.
Yes, match na match kayo ni Kuya Ric. Congratulations!
Kaya maraming salamat, Michelle at Emmy. Thank you po.
Boom Boom Neri, bigay mo na yung bulaklak.
Akyat na po kayo.
Yeah. Yes, it's more than the physical attraction. Marami siyang nata- na, nalaman tungkol kay Ate Jeda na appreciate niya. Kaya naman, Kuya Ric and Jeda, step in the name of love! Itulak niyo lang po yan, di magkukusa yung pinto, sir.
Akala ko automatic eh. Hello.
Thank you, Kuya Tiger.
Uh, I'm Ric.
Ayos, aray!
Thank you.
Dito na baba na.
Baka sumasayaw rin si Ric, oh.
Atan. Atan.